Ito, pakinggan nyo ha. <laughs> Interview ito. Halata kasi, yung mixina kasi. <laughs> Kaya sabi ko sa inyo, bago kayo mag-press con, magdrama-drama kayo, briefing muna ba, briefing? <laughs> Parang si antivirus lang ba? <laughs> Okay, ito, ito, pakinggan nyo. Okay.
I, she, also, he cannot, before you start asking questions, sasabi, I'll, wa- I'll warn you, hindi, he cannot talk about operational details.
Ah, ah.
Kaya
<laughs> Putang ina. <laughs> Yung pulis, tatanungin na ng media. <laughs> Eh, interviewin na tungkol sa nahuling dalawang toneladang pulburon. Putang ina, nag-warning sa mga media. <laughs> Meron mga katanungan ha, na hindi niya masasagot, wala siyang alam. <laughs> Putang ina. Gago kayo. <laughs> Nagbanta agad sa mga media, may warning. Ay, tol, tol ha. Eh, hindi to ha. Hindi, pag hindi makakasagot ito ha. <laughs> Marami pang walam ito, alang-alam. <laughs> Sir! Sir! Sir President! <laughs> Ay, putang ina. Mas may alam ka pa dyan sa pulis na nakahuli? <laughs> Saan ka nakakita na yung pulis ang nakahuli? Walang alam. <laughs> Yung presidente na pumunta magputo-op, yung may mas alam. <laughs> Nung mag-press con, sinabi na ng presidente, ang media, may ito, meron tong walang alam to. Ay, putang ina, nakakahiya naman dyan sa pulis. <laughs> Sabi natin rito sa akin, ginawang bubo yung pulis, ginawang bubo mo lang. <laughs> Talagang ginawang walang alam na nangyayari. <laughs> Hinawakan ba? Sa balikat, huwag kang magkamali. Mabuliliaso tayo dito. <laughs> My God! I hate drugs! Pag, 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 pag. <laughs> Eh, tubig muna tayo, tubig. <laughs> Tangina na yan. Halatang halata, no? Ano bang ibig sabihin yan? Sige nga, nga lang. Kasi kung lehitimo ho yan, na si Tatay Digong, hindi naman sinabihan ni Tatay Digong yung mga kapulisan. Ay, walang alam to ha, walang alam. Hinahinay kayo mga media, walang alam to. <laughs> Anong nangyayari? Diyos ko, Lord. Mm. Oh, dito pa lang guys, ako kasi ito ha, bago natin ipagpatuloy. Kung lehitimong operasyon yan, lehitimong dalawang toneladang pulburon ho yan, magpataas ang kumpiyansa ko bilang isang presidente sa pulis na harap sa media.
Hindi ko siya pipigilan, hindi ko sasabihin yung media, may walang alam to. Hindi ko sasabihin ng ganon. May mga ano to na hindi niya masasagot ha. Hindi ko yun sasabihin. Kasi dinidegrade ko yan. Yung pulis na yan, ginawa kong tanga. <laughs> Ginawa kong ubob. In the first place, ang nakahuli ko no ay sila. Eh, mas may alam pa yung wala, hindi nakahuli kaysa nakahuli. Ay, dyan tayo eh. Oh. Okay, tuloy natin ha. Pinara niya, nagbabala, nagwarning siya sa mga media na magtatanong sa pulis. Na itong pulis na ito, meron siyang hindi masasagot ha. May, meron siya walang alam dito. Nai-warning nga, pag ipapara, ito, tuloy natin oh.
Uh, pag bigla kaming sasabat at sasabihin namin wag siyang sasagot, that's because it's still ongoing. Oo.
<laughs> Putang ina. <laughs> Oh, bistado ha. Bistado sila sa sarili nilang mga sus ko drama ninyo, oy. <laughs> Di ba na-orient ito mga to? Eh sinabi no, pagpaparahin namin si pagpaparahin namin ha, na huwag siyang sasagot ha. Ang ibig sabihin niyan kasi ongoing pa ang ano investigasyon. Ay lolo. <laughs> Putang ina. Ayaw ko na sa earth. <laughs> Mapara daw sila. Huwag mong sagutin. Di tama yan. Bumulyaso tayo dyan. <laughs> Ay, ito, sila po mismo ang nagbisto sa kanilang drama, hindi tayo. Kinumintuhan lang natin, pinipliho natin itong mga video footage, kuha po mismo ng R T V M. Sabihin ninyo, inedit namin yan. Yan naman kayo. Oh. <laughs> Nag-warning siya sa media, kung paparahin daw nila itong pulis na huwag sumagot, ibig sabihin daw yan, ongoing pang investigasyon. <laughs> Ongoing, pero ang dami ng alam ng panggulo. Diyos ko. Tuloy natin, oh. Mm.
But uh, he can tell you what happened.
Mm. Tingnan mo, tinabihan. Sa likod si Dayunyor dyan. Tinabihan talaga niya.
Ah, good morning po.
Mm, ah.
Ah,
Ah.
Pakilala ka. Eh, um,
Ah, tinuruan pa. <laughs> Hindi alam, hindi alam, hindi alam. <laughs> Hindi alam, hindi alam, Lord. Oh, tapos si Dayunyor nasa likod talaga, hindi niya iniwan yung pulis, baka magkamali. <laughs> Ah, sa, eh, hindi na alam ano sasabihin ng pulis. Sabi ni Dayon, mag, magpakilala ka, I am. <laughs> <laughs> My God! Ano bang nangyari sa ating bayan? Ito ba yon? Bakit mo tatabihan yung pulis mo? Hayaan mo magsalita. Kung totoo yan, hayaan mo magsalita. Gaya totoo. Kaso ang problema nga drama eh. Hindi na orient. O, siguro tatabihan, baka magkamali ng sinasabi. Paparahin kita pag mali. Mo, tuloy natin oh. Oh, binulungan. May lumapit sa kanya, binulungan. <laughs> Tinuruan animal. <laughs> Tinuruan. Sir, ma'am, nyor, bakit mo binulungan, pinabulungan dyan? Anong sasabihin? Ito na ho tayo nga. Kayo kasi, huwag kayo magpa-video pag nag-orient kayo. <laughs> Yung binulungan, oh. Binulungan kung ano ang sasabihin. Kasi bakit bubulungan kung walang sinasabi dyan? Tinuruan. Ginawa ninyong ubob yung pulis na yan. O baka naman ginamit nyo lang yan para iharap sa media. Ito na, ginago na ho tayo dito. Ayan na, binulungan. Di natin alam anong sinasabi dyan sa pagbulong. Oh. Hmm, ayan. Pin ang kamera, pinunta dun sa mga pulburon umano.
Alam mo, sa training sa, sa military at saka sa police, walang training para makakaharap sa press. Eh.
Uh!
Kahit humarap sa bala, kaya namin, pero humarap sa press. Eh.
Wala na ho. Di na kayo, lulusot pa kayo dyan. Bistado ho kayo. Uh. Sasabihin nila, di kayo sa mga kapulisan, hindi sanay sila humarap sa press. Sa bala po, karang harapin. Wala na, bistado na kayo dyan. Diyos ko. Bistado na kayo dyan. Huwag na ninyong pinipilit pa ni Da Junior na ibangon yung nangyayari dyan. Hindi na ho. Napupulaan na ho kayo, tinuruan ho ninyo, kaya walang alam. Tapos, nung tanungin na, pin, binulungan, pinara uli, tapos sabay, ha, ano, salo, na ganun talaga, hindi sanay daw ang mga pulis humarap sa media. Lo, lo nyo. Hmm. Ayan, oh. Ano masasabi nyo dyan? Dyan pa lang eh. Mapag, mag-isip-isip ka na dito.
So, ah, magandang umaga po sa ating lahat, kay ah, sa ating mahal na Pangulo, sir, ah, sa lahat po narito.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ah, sa ngayon po, ah, hindi po, po hindi pa po kami makakapagbigay ng eksaktong detalye ng pangyayari kung paano namin nasabat itong ganitong kalaking halaga kasi umuusad pa rin po yung aming ah, investigasyon.
Mm-hmm.
Ano po?
Tanga! <laughs> Iyon yung binulong sa kanya. Na sabihin mo ay hindi pa po makapagbigay ng detalye kasi umuusad pa ang inyong investigasyon. Manana, maniniwala kami sa inyo. Nakahuli kayo dalawang tonelada, anong ginawang operasyon ninyo? Sinong hiya, hinire ninyo dyan? Isang Goku? <laughs> Si Kuririn? Si Vegeta? Dinala ni Vegeta yung pulburon dyan? Nilagay sa in Batangas? Kaya hindi ninyo alam kung anong nangyayari dyan? Dalawang tonelada yan, sir. Hindi nyo alam, sir. Diyos ko. Sinong nanghuli? Si Lupin the Port? Oh. Dito palang sablay na ho kayo. Walang maniniwala sa inyo dito. Sa totoo lang. Ang maniniwala ho dito, dito sa inyo ay bangag din. Bakit kaharap sa media? Paano mo nahuli? Hindi nyo alam. Paano nyo nahuli? Paano nyo nakuha yan? Paano nyo naharang? Hindi nyo alam. Diyos ko, Doraemon. <laughs> Diba sa comment ni Michelle Yamaguchi? <laughs> Sabi ni Michelle, oh, ah, Yamaguchi, si Doraemon ang nagdala bisdak. Kaya si Doraemon. Tingnan mo ha. Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo. Dalawang tonelada. Okay ha? Dalawang toneladang pulburon, nagmalaki, iniharap sa media, nagpreskon. Ngayon, ang problema, itong mga nakahuli, walang alam kung paano nila nahuli. Ano na, nanghuli kayo, nakapiring inyong mga mata? Sige nga. Sabi ni Dayunyor, meron silang intelligence, intel. O anong klaseng intel yan? Eh mismong pulis, walang alam yung nag-operasyon, yung nanghuli. Paano ba nahuli nga? Paano ba nga nahuli? Bakit dumating lang yan dyan? <laughs> Anong ganun pa, oh? Eh ganun ganun ba si Dayunyor? Tangina, pag nagkamali to, sampaling ko talaga to. <laughs> Paparahin daw niya, eh, paparahin. Huwag kang magsalita. Kaya ito kapiranggot lang, mali-mali pa sinasabi.
Ayaw po namin makompromiso yung ah, mangyayaring kan hanggat may sampa po namin yung kaso laban po dun sa tao.
Ah. Ah. Oh, lal! Ah. Ayaw daw makompromiso. <laughs> Tangina yan tayo eh. Nahuli na ninyo, mamay kompromiso pa. Meron pang ano, meron ng siya, dalawang tonelada. Nasabat na ninyo, sino yung driver nun?
Ng van. Bakit hindi nyo hinarap dyan sa, sa media? Yung nag-drive ng van. Van daw sinakyan, animal. Van ba? Van ba sinakyan? <laughs> Nahuling driver. Ipakilala niyo yung driver para ma-interview ng media saan galing kinuha. O, sige nga. Sino yung drug lord? May nahuli ka yung drug lord? Napaka-imposible. Pag ako drug lord, no? Dalawang bilyon yan. Kung ako, hindi naman ako drug lord eh. Pero negosyanteng drug lord yan eh. Dalawang bilyon yan, siyempre, mumonitor ko yan from, prime to, uh, from time to time. Hindi dalawang bilyon. thirteen billion, dalawang tonelada. Ito ha. Dalawang tonelada, thirteen billion, yung kargamento mo, eh siyempre, i-monitor ko yan from time to time. Negosyo yan nila eh. Hindi yan papayag sila na basta-basta lang mahuli. Ang tanong, nasan nga yung drug lord? Nasaan yung mga tambangag dyan? Tingnan mo, pareho silang ano, kabado si Abalos, kabado si Dayunyor, kabado sila dyan pareho. Hindi nila alam maintindihan, hindi nila alam yung, yung pakiramdam nila dyan nung nagsalita na ho, yung pulis na yan. Baka nga magkamali. Pag nagkamali, bulilyaso. O, tuloy oh. Tuloy natin oh.
Lamang po at maraming salamat po.
Hmm. O, yun lang. Maraming salamat. Ah.
And sabihin mo lang na, na ano,
Ah. O, tingnan, tinuruan.
na, na-intercept ninyo sa roadblock, kamo.
Oh, lol! Oh, eh, tingnan mo ha. Harap-harapan tinuruan ni Dayunyor. Sabihin mo na intercept ninyo yan. Putang ina. Guys, ito ha. Pag yung isang tao walang alam sa sinasabi, maniwala ka sa akin, kabado yan. Maniwala ka sa akin, walang kumpiyansa sa sarili. Pag yung isang tao tinuturuan ng mag magkamali, tinuruan ng kalukuhan na hindi sanay sa kalukuhan, putsa, kakabahan ka. O tingnan mo, tinuruan ni Dayunyor. Sabihin mo na intercept. Puta, hindi nyo na kaya ito, guys. Ako sa akin ha, hindi ako naniniwala dyan. Sa dalawang tonelada yan. Puta, kita nyo naman sa, ano, sa video. Harap-harapan live yan ha. Hindi natin gawa-gawa yan. Sabihin mo na intercept din nyo. Puta, mas may alam si Dayunyor kaysa pulis na naka-intercept, nakahuli. Oh. Diyos ko, nagamit lang itong kapulisan na ito. Ah, tuloy natin, tuloy natin, oh. <clears throat> Hmm.
So, uh, kon po, ah, meron po kaming um, regular na checkpoint na sinasagawa po dito sa bayan ng Alitagtag. So,
Tingnan mo, sabi ni Dayunyor, ayun. <laughs> Lord, patawad! <laughs> Dahil sila ay makasalanan. <laughs> Makasalanang nilalang. <laughs> Sabi, sabihin mo na intercept ng salita. Meron po kaming nagawang uh, checkpoint, sabi ni dayunyor. Yun. <laughs> Ginawang tanga. Yung mga, yung mga media, tatawa-tawa kasi may busal. <laughs> Yung mga media nag-interview yan, very good, very good kasi may busal. <laughs> Tangina nyo. Lukuhin nyo yung mga mga bayarang balager, wag kami, hoy. Ay, tuloy, oh. Mm.
Uh, as part of uh, intensified uh, crime prevention.
Mm.
So part of it, uh, pina-flag down po namin yung mga sasakyan uh, uh, kung mayroong suspicious po.
Mm. Mm-hmm.
So yun po, uh, sinasubject po namin for uh, inspection po.
Mm.
So yun po, gaya, kagaya po na nangyari kay dito po sa pangyayaring ito.
<laughs> Hindi ka na magkamali. <laughs> Kagaya, kagaya daw uh, sa nangyayari kay, baka kay B B M. <laughs> Kaya, munti ka na magsabi ng pangalan. <laughs> Putang ina ka, sir. <laughs> Hindi kami yung imagine ni Legaspi. Sir, muntikan mo na ituro yung sa likod mo, sir. <laughs> Si dayunyor, munti ka na maturo. <laughs> Baka, baka, kagaya sa nangyayari kay, <laughs> kay, kay B B M. <laughs> Napansin niyo rin? Sabi ni Red Lips, nanginginig ang boses na nagsinu. Sobrang nginig. Napakagatlabi pa. <laughs> Hindi na magkamali. Gaya ng, gaya ng nangyayari sa turo kay. <laughs> Kawawa naman itong pulis na to. Mm.
Uh, yun po ang uh, naging uh, resulta.
Mm.
Uh, nasabat po namin yung ganitong kalaking uh, halaga po ng shabu po.
<laughs>
Ayos.
Thank you, sir.
Putang ina. <laughs> Sabay kamot. <laughs> Ayos. Congratulations uli. <laughs> Sabi niya. Junior. Ayos, sir. Hindi tayo sumabit. <laughs> Pero halata na kayo. Tapos sabay kamot. <laughs> Sabi niya. Sa isip-isip tiro ni dayunyor animal. Tangina, malapit na kami mabuisit dito ah. <laughs> Alis ka na, alis ka na. Baka tanungin ka pa uli. <laughs> <laughs> Si Abalos maiihi dyan tsaka si dayunyor. <laughs> Malapit na mabisto, no? <laughs> Ang ito guys ha, bahala po kayo mag ano, mag uh, balance. Pinipli natin yung video, video po yun nila, uh, R T V M. Kinumintahan natin. Nakita natin yung mga inconsistency ng kanilang mga sinasabi. Eh sabi ni dayunyor, wala pa daw silang alam. No? Pero, nakita mo ho, habang nagsasalita yung kapulisan, yung pulis, yung pulis na yan, kinukots niya. May nagbubulong at kinukots ni dayunyor yung sasabihin ng pulis. Ilang beses niya kinukots, start pa lang kinukots na niya ho, na ito yung sasabihin mo. So ang tawag dyan, bistado sa pol, sa pulso.